Hello guys, magluluto tayo ng karneng baka, pero hulaan nyo kung anong klaseng luto ito. Narito ang mga ingredients. Karneng baka na minarinate na, nilagyan ko ito ng paminta, suka at patis at mayroong Sprite. Narito ang mga ingredients: luya, ahos, sibuyas bombay at saka kamatis. Unahin natin ang luya para maluto. Okay, kaya natin. Okay. Tingnan natin kung mag-brown na. Saka na natin ilagay ang ahos. Lagay na natin ang ahos. Hintayin natin na mag-brown na. Saka natin ilagay ang bombay, sibuyas bombay. Okay, luto na ang bombay, brown na, lagay natin ang kamatis. So, medyo luto na ang kamatis. Ilagay na natin ang karne. Lagyan natin ng konti lang na brown sugar.
Hugin, bulin. Takipan, hintayin ng 5 minuto. Lagyan natin ng maliit lang na silver swan soy sauce. Pagkatapos, ilagay natin ang hiniwa na potato at saka ripe na saging. Ito, lagay natin. Kayin. Takpan hanggang maluto ang saging at saka patatas. Ukayin. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Tikman. Matamis-tamis. Matapos, ilagay natin ang repolyo. Takpan. Luto na. Okay, hukad na tayo. Hain na natin, hain. Palungin ang gasol. Then, hain.
O, narito guys. Anong klaseng luto ito? Yung mga chef dyan. O, hulaan nyo kung anong klaseng luto ito. Shout out sa mga chef dyan sa lahat ng panig ng Pilipinas. Kain na tayo.